Good morning mga koys. So ngayon ay 11 na mahigit. 11 na AM. So pakainin natin yung biik dito sa likod ng bahay natin. Yung apat na biik. Ito yung pagkain nila. Ayan. Pagkain nila ay starter. Ngayon lang, apat. Konti-konti lang pakain ko. So after nito, pupunta tayo ng Alecia. Bibili ako ng paitlogan ng manok. Ano, gawa siya sa ano, kawayan. Paitlogan ng ayan. Yung doggy, manok. Yan, ito yung mga sisiw ko. Pakadami yan. Ano to, 17 piraso at saka doon sa apat na kulungan, siyam, 13, at saka siyam at saka 19. Mga sisiw. Diyan, yung kulungan na yan. Yung may sako, 19 piraso yan. 20 yun, namatay yung isa. 19 na. Ayan, dito tayo. Bigyan natin pagkain to. Ano na to, isang buwan kalahati na itong biik natin. Ayan na. Ayan, malulusog yan. Kahapon tinurukan natin ng ano yan, vitamins. Ang gamit ko ay Belamyl. Pwede nang litsunin. 3 times a day ko sila pinapakain, minsan 4 times pa. Minsan paggabi pinapakain ko sila. Binibigyan ko mga alas 10, alas 11. Pag gising pa ako, pag galing ko dun sa biik dun sa baba, pagkatapos ko magpadede, ayan, tapos pinapainom ko lagi ng tubig yan pagtapos kumain. Ayan lang. Abangan nyo mamaya, pupunta tayo ng ano, Alecia. Bibili tayo ng paitlogan ng manok. Lalagay natin doon sa baba, sa may ano, kulungan din ng mga baboy ron. Yung binidyo ko kanina. Mga koys, pupunta na tayo ng Alecia, mga koys. Ito pa lang tayo sa amin, naka-upload dito, papakita ko yung daan. Ayan.
Okay, mga koys, dito na tayo sa boundary ng Alecia at saka Ubay. Ayan mga koys. Pagtawid natin dyan, Alecia na yan. Ayan yung pinaka-boundary. Ayan. So, tatawid na tayo. Pugaran. Katong gagmay. Ano na tagiya? Sayang. Ayan. Diare. Ayan, ito yung bibili natin, no. May may-ari na raw. Ayan. Ito kasi malalaki to. Si ate, salamat! Nanay, pugaran niya.
Mission failed, wala. Malalaki lang.
Kita ang GSIT na? GSIT ba? GSIT? Oh. Dari man to?
So mga bossing, mission failed tayo mga bossing. Wala na nagtitinda dito. Mission failed tayo. Puro lang mga ano, mga basket na malalaki lang. Sunod na araw o sunod na linggo babalik tayo. Mission failed tayo ngayon. Uwi tayo. Bibili na rin tayo ng ilaw para dun sa sisiw natin na napundi yung ilaw. Nadagdagan natin yung isang ilaw. Bibili na rin tayong socket tsaka lagayan ng bumbilya. So mga boys, nandito na tayo sa kulungan ng baboy. Hindi tayo nakabili ng paitlogan ng manok. Dahil wala. Ganito dapat yung bibili natin. Kulang na kasi mga paitlogan dito mga koys. Ayun, bumaba na yung inahin. Hindi pa lahat sisiw. Ayan, yung ito, galing na yan doon sa taas. Dinala ko na balik ulit dito. Hiniwalay ko na yung mga sisiw. Ayan, dito tayo ngayon, nagpapadidi na naman ulit ng ating biik. Ito ay susunod na batch. Inuna ko yung maliliit. Yung mga malalaki na titira. Ayan. Papadidi muna tayo. So, sa kabila, hindi naman kinukulong yan. Hayaan lang yan. So, yun na nga. Mamaya, i-update natin yung ano. Kaso, hindi pa lahat sisiw. Hindi. Mga kuys, balik ulit tayo sa susunod na araw sa bilihan ng paitlogan ng manok. Malapit-lapit lang naman yun dito sa amin. Boundary lang kasi ng Ubay, tapos Alecia. Tapos kami naman malapit lang din sa boundary ng Alecia, Ubay. Ang iyak naman to. Ingay-ingay, nagpa-vlog ako. Ang ingay-ingay niya, nagpa-vlog ako eh. Gutom na sila. Kanina pa ang alas 9 ko yung pinadede, tapos ngayon alas 12 na. Ayan, babalik natin yun.